Salamat ako kasi sa panaginip ko, at least nakita ko yung uh, kagandahan ni Saint Rose of Lima. Saka talagang miraculous si Saint Rose of Lima. Kaya masaya po ako na mag-celebrate ng, uh, ng misa sa sa inyo po, sa inyong uh, parish. Dahil ngayon po ay uh, ika-apat na linggo na Adbyento, so ito yung last uh, Sunday na ng Advent. So bilang isang Kristyano, napakahalaga po sa atin na magkaroon tayo ng malalim na pundasyon sa ating pagdiriwang ng Adbyento. Kailangan naunawaan natin mabuti ano ba yung ipinagdiriwang natin sa panahon ng Adbyento. Alam naman natin na Adbyento ay ibig sabihin ay pagdating, di ba? Pagdating ng Panginoon na manunubos natin.
Pagdating ng Panginoon.
Pero higit pa rito, ano pa ba yung dapat na lalim na, na malaman natin? Una, higit sa lahat, sa simula't simula pa, bago pa likhain ng Diyos ang lahat ng bagay, nasa isip na tayo ng Diyos, tayong mga tao.
Amen.
Plano ng Diyos na makasama niya tayo. Kaya, kaya tingnan niyo yung, uh, yung uh, Garden of Eden, di ba? Si Adan at Eva, inilalarawan sa Aklat ng Genesis na kasama ng Diyos sina Adan at Eva. Kasi yun talaga yung layo ng Diyos na tayo ay kanyang makasama. Tinatawag na uh, prenatural gift na kasama natin ng Diyos. Pero dahil uh,
Pareho talaga.
hindi lahat ay sumang-ayon sa plano ng Diyos. Yung particular na nga, yung uh, sila Lucifer at ang kanilang kampon. Kaya sila iniwaksi sa langit. Itinapon sila sa langit, kaya tawag sa kanila ay fallen angels. Kaya hindi magandang tawagin na parang ang isang regalo na bumaba mula sa langit. <laughs> Na bumagsak mula sa langit. Yung parang pangit. Kasi fallen angels, di ba? Like something negative. So, so, yun na nga. So, dahil, uh, dahil uh, yung mga fallen angels, tutol sila, tutol sila sa plano ng Diyos na, na lalangin tayo yung mga tao. Kasi yung mga anghel, nilalang sila na merong katalinuhan, kagandahan, at espiritu.
Pero tayo mga tao, mula sa alikabok lamang, di ba? Tapos tayo pa mga tao, mababang uri, magiging kawangis pa ng Diyos ng kataas-taasan. Di ba? Dahil yung Diyos na ikalawang persona ay magiging tao. Di ba? Kaya di ba kapag Pasko yung, uh, yung gospel, di ba, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was, was God. So yun yun, yung, uh, yun yung, uh, yung Diyos, sa tang Diyos, magiging tao at magiging kawangis natin. At sinabi pa ng Diyos na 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 yung isang babae ang magsisilang sa kanyang anak. At yung babae na to ay magiging reyna ng mga anghel. So lalong hindi matanggap yun ng mga fallen angels na isang, isang nilikha mula sa alikabok ay magiging reyna ng mga anghel. Kaya nung uh, sa aklat ng Genesis, nung uh, nandun na sina Adan at Eva, unang tinukso ng Diablo si Eva. Kasi hindi alam ng Diablo sino ba yung babae na, na magsisilang sa anak. Kasi wala namang binanggit na pangalan kung sino yung babae na to. Kaya una niyang tinukso si Eva. Kaya nung uh, natukso si Eva, doon nagkasala ang tao. At dahil sa kasalanan ng tao, lahat tayo na naging mga anak ni Adan at Eva ay nagkaroon ng kasalanan uh, uh, mana, original sin.
Orihinal.
Pero sinabi din doon sa Book of Genesis na, na kahit na nagkasalang tao, meron pa rin nakita ang Diyos na isang babae ang namumuod tangi sa lahat ng mga babae. At ito ang napili ng Diyos na magsisilang ng kanyang anak. Kaya itong babae na to, sinabi din sa aklat ng Genesis na magiging kaaway ng Diablo. So pag sinabing kaaway, ibig sabihin walang ugnayan. Diba? Pag kaaway mo, ayaw, wala tayong ugnayan. Ayan. So, kaya yung babae na to, sa simula pa, hindi pa siya sinisilang, wala na siyang kasalanang mana kasi wala siyang kaugnayan sa Diablo. At yung babae na ito nga ay namumukod tangi sapagkat yung babae na to ang magiging ina ng kataas-taasan. At paglipas ng mahabang daang taon, inilahad ng Panginoon ang mga tanda kung sino ang babae na to. Kaya mula sa kay Propeta Isaías, sinabi na isang dalaga ang maglilihi. Pero hindi pa rin kilala kung sino yung babae na to. Wala pa rin binanggit kung sino ito. At ngayon nga, uh, titignan natin sa pagbasa was yesterday ata, na i, nung nagpakita ang Anghel Gabriel sa isang dalaga ng pangalan ay Maria. At ang pagbati ng anghel Sabi dito na bukod kang pinagpala, di ba? Actually, ano pala, sabi, hindi pala. Napupuno ka ng grasya. <laughs> Yung pala yung unang pare sa kanya. Napupuno ka ng grasya. Sapagkat si Maria ay punong-puno ng grasya mula sa langit. Sapagkat si Maria ay isang babae na nagbibigay ng buong-buong sarili sa ating Panginoon Diyos. Kaya si Maria ay punong-puno ng grasya. Kaya anumang hilingin natin sa pangalan ni Maria, talaga namang uh, madaling ipinagkakaloob sa atin sapagkat puno nga siya ng grasya. Kaya di ba sa Wedding of Cana, kahit na hindi pa oras ng himala ni Jesus, pero dahil sa kahilingan ng kanyang ina, naganap ang himala sa kasalan sa Cana. Dahil dito sa pagiging punong-puno ng grasya ni Maria. Dahil si Maria ay uh, tunay na buong-buong nagbibigay ng sarili sa Diyos at nananampalataya sa Diyos. At tayo rin naman, bilang mga binyagan, tayo rin naman ay napuno ng grasya, katulad ni Maria. Pero nawawala lamang yung grasya kapag tayo nalalayo sa Diyos. Iyon po ang dahilan kung bakit hindi tayo napupuno ng grasya kapag lumalayo tayo sa pinagmumulan ng grasya, ang Diyos. At isa sa pinakadahilan kung bakit hindi natin natatanggap ang grasya kapag tayo nagkakasala. Sapagkat ang kasalanan ang naglalayo sa Diyos at naglalayo sa mga grasya mula sa Diyos. Kaya tandaan natin na ang Diyos, mahal na mahal tayo ng Diyos. Sa simula't simula pa, mahal na tayo ng Diyos. Kaya gustong-gusto tayong punuin ng grasya ng Diyos. Pero hindi natin matanggap ang mga grasya, ang mga biyaya, kasi nga tayo mismo ang nagiging hadlang. Kasi hindi tayo nakakonekta na maayos sa Diyos. Hindi tayo, tayo mismo-mismo, hindi tayo naniniwala na kaya ipagkaloob na ng Diyos sa atin. Kulang tayo sa pananalig sa Diyos. Gusto ibigay ng Diyos, pero ikaw mismo, parang nagdududa ka. Ibigay ba talaga ito ng Diyos? Di ba kapag nagnonobena, kapag nagdarasal, may hinihiling sa Diyos. Pero sa kabila ng pagdarasal, may pagdududa. Eh yun po yung hindi maganda. <laughs> Nakakahadlang yun para makamit natin yung grasya. Di ba sinabi nga, ikaw ay puno ng uh, pananampalataya, walang imposible. Di ba?
Kaya dapat nating tularan si Maria. Kaya si Maria din ay, uh, ay uh, talagang pinagpala sa babae lahat. Ito yung uh, greeting ni Elizabeth sa kanya. Sapagkat nanalig si Maria sa salita ng Diyos. Wala siyang pinaninigan kundi salita ng Diyos na ibinahagi sa kanya ng anghel. Yung salita ng Diyos, napakahalaga rin sa atin na dapat nating panghawakan. Tandaan niyo rin, di ba, nung uh, si Jesus ay tinukso, tinukso ng dyablo sa disyerto. Nagutom na gutom na siya. Di ba? Ano ang pinanlaban ng Diyos sa demonyo? Ang salita ng Diyos. Di ba? Ginamitan ni Jesus ng mga salita ng Diyos ang dyablo. Kaya umalis yung dyablo. At kapag ang pari nagbebendisyon din, napakahalaga din ang salita ng Diyos. Kaya sa mga blessings, may mga, may mga readings doon. Kasi yun po talaga yung proper blessing. Let's say, rosary. Yung rosary talagang napaka-effective sapagkat ang rosaryo ay regalo sa atin ni Maria para laban sa dyablo at sa anumang mga, at sa anumang kapahamakan. Kaya, di ba na mga bata tayo, uso rin ng bata, na yung mga sinusultan, yung pag ang mga bata masakitin, sinusultan ng rosaryo. Kasi para wag maging sakitin, saka malayo sa disgrasya. At ganun din po yung ginagana, ginagawa ni Saint Dominic. Kapag yung tao sinasabihan ng dyablo, sinusultan niya ng uh, rosaryo at nagwawala ang dyablo. Alam, alam niyo po ba na sa bawat pagdarasal ng rosaryo, natatakot ang dyablo. Ayaw na ayaw madinig ng dyablo ang pangalang Maria. Kaya si Maria ang ating talagang proteksyon laban sa dyablo. Dahil si Maria ay kalaban ng dyablo. At si Maria, sa pagdarasal natin ng rosaryo, lalong lumalalim ang ating pananampalataya sa kanyang anak na si Jesucristo. At wala naman layunin si Maria, kundi ilapit tayo lahat sa kanyang anak na si Jesucristo. Kaya tayo rin ay nagnonovena, sabay ng pagnonovena natin ng Simbang Gabi, ito ay para sa karangalan ng Mahal na Birheng Maria. Sana mapalapit tayo kay Maria. Sa panahon natin ngayon, bihira na nagdarasal ng rosaryo, lalo na siguro sa mga kabataan, mga magulang, ituro po natin sa ating mga anak kung paano magrosaryo.
Ito rin yung uh, gospel natin for today, the visitation. When uh, Mary visited her cousin Elizabeth, di ba? So, yung rosaryo po ay biblical. At alam naman natin na ang rosaryo ay talagang uh, ay uh, makakatulong sa atin para lumalim ang ating pananampalataya sa Diyos. At ganoon din, natandaan ko nung uh, yung pinsan ko sa isang uh, accountant sa Makati, uh, minsan na-hold up yung bus na sinasakay niya. Tapos sabi niya sa akin, minsan, pagdasal mo kasi takot na takot na ako sumakay ng bus dahil uh, nagka-phobia na ako dahil kasi hinold up yung bus na sinasakay namin. Kaya sabi ko, next time, kapag sasakay ka ng bus, lagi ka magro-rosaryo kasi mahaba naman yung biyahe mo. Lagi ka magdarasal. Napakahalaga ng pagro-rosaryo. Kaya sabi ko, magdasal ka rosaryo. Next time, pag nagkita tayo, bibigyan kita ng uh, medalya milagrosa. Tapos, nung nagkita nga kami, uh, sinuotan ko siya ng medalya milagrosa. At alam niyo po ba, after one week, more than one week lang, na-hold up na naman yung bus. At this time, habang papalapit yung mga hold-upper, dasal siya ng dasal, hawak-hawak niya yung, uh, yung miraculous medal. Sabi niya, Mama Mary, Mama Mary, tulungan mo ako, Mama Mary, tulungan mo ako, Mama Mary. Tawag siya ng tawag. At alam niyo po ba, nung pagtapat ng mga hold-upper, uh, pagtapat sa kanya, parang hindi siya nakita, parang natulala na gano'n. Tapos kinuha yung mga gamit ng mga katabi niya. Sa kanya, walang nakuha kahit na isa. Pagkatapos iyak siya na iyak kasi siya mismo nakaranas ng milagro mula sa Birheng Maria. Si Maria, simula nung pa iba't ibang panahon, sa iba't ibang kapanahonan, nakita niyo yung ano niya, yung kanyang aparisyon, di ba? At lahat yun para sa atin. Para sa ating mga tao. Sapagkat mahal na mahal tayo ni Maria. Kaya di ba si Maria, yun yung larawan niya, nagdasal sa atin, nagdarasal sa atin, na sana bawat isa sa atin makarating sa langit, makasama, makasama sa kalangitan. Kasi yun talaga yung layunin ng Diyos sa simula't simula pa, bago tayo likhain pa. Talagang gusto ng Diyos, makasama tayo sa kanyang kaharian. Pero, may kalaban tayo, di ba? Ang dyablo, na ginagamit ang lahat ng kanyang kapangyarihan, ang kanyang katalinuhan, para linlangin tayo mga tao. Na huwag natin marating yung dapat na paroroonan natin. Ang mundo masyadong mapanlinlang. Huwag tayo madala sa panlinlang ng dyablo.
Ang turo ng Diyos hindi nagbabago. Kasi sa panahon natin ngayon, di ba, uso yung uh, uh, hindi ko man ginagawa ng karamihan ay tama, di ba? Yung relativism na tinatawag na, na hindi ko mo, halimbawa, halimbawa, for, for example, nagsasama na hindi kasal, o yung, yung parang uh, sleepover na tinatawag. Para bang hindi kasalanan, di ba? Dahil ginagawa ng karamihan, ginagawa, nakita natin sa telebisyon, halos lahat ginagawa na yon, ayaw magpasal sa simbahan. Isa yan sa mga panlilinlang sa atin ng dyablo. Kaya maging matalino tayo. Alamin natin kung ano ang tama. Lagi tayong panghawakan natin yung salita ng Diyos. Kasi ang salita ng Diyos hindi po nagbabago. Kahit na anong dating ng panahon, hindi po mababago ang salita ng Diyos. Ang turo ng Diyos noon, ang turo ng Diyos kahapon, at turo ng Diyos bukas ay pare-parehas lamang. Hindi po mababago. Yun po ang dapat natin panghawakan. At kasabay ng pananalig natin sa Diyos, nandiyan naman po ang ating inang si Maria na palagi nakaalalay sa atin bilang isang modelo. Kung kaya ni Maria na maging banal, kaya rin po natin. Dahil si Maria ay katulad din natin, simpleng tao, katulad din natin, katulad din natin mga tao, wala tayong pagkakaiba kay Maria. Ang pagkakaiba lamang natin, si Maria naniwala sa Diyos. Si Maria kumapit sa salita ng Diyos. Si Maria namuhay ng naayon sa Diyos. Kaya, ganun din po sana ang ating dalangin. Sana maging banal din tayo katulad ni Maria. Amen.